Yan, hello, hello. Napakainit. 11:30 ng tanghali. So, kailangan natin pumunta ng GN. Yan yung bahay. Yan. Halos na occupy na rin lahat ng bahay. So, may mga tao-tao na rin. Okay, yan. May mga tao-tao na. So, dumadami na rin. Soon, pag taglamig na dito, makikita natin yung mga tao, no? Na marami na. So, yan, oh. Kita nyo? Yan. So, okay siya. May mga sakit ng mata ko yung init. Yan. So, punta tayo ng Gian, mamili. Okay, ayan. Yan mga nakakatakot yung ano dito. Okay. Ganda. Ganda ng bahay niya, oh. Okay, ayan. So, napakabuti ng ating Panginoon. Salamat, O Lord. At patuloy ang pagpapala niya, patuloy yung mga blessings niya. Yung nagising ka lang is a big, big blessing na yan sa ating Panginoon. Yung maramdaman mo na wala kang sakit, humihinga pa tayo, kahit ang daming pagsubok, daming problemang iniisip dyan. Pero okay pa rin, no? Kasi alam natin na buhay ang ating Panginoon. Alam natin na nandyan siya. Okay? So, yan po yung G dyan, yung spinach. Pupunta tayo. So, to God be the glory. Kailangan natin lumipat. Yan lang yung spinach, oh. So, mga 2 minutes, 3 minutes walk lang siya, no? So, mabilis. So, kailangan meron tayong access card. Yung ganito, meron. Kasi itatap mo siya dyan. Yan. Tapos, bubuksan mo. Kasi pag hindi, di ka makakadaan, no? Ah, ayaw na. Ayaw niya na. Ayan. Okay? So, yan. So, kailangan may ganun ka. Tapos dito, kailangan natin magbayad ng card. Puro card dito. Grabe, ano? Iba-iba na yung panahon talaga. Noon, kailangan may cash kang dala. Ngayon, card. Yung iba nga, nasa cellphone na nila. Itatap na lang nila yung cellphone. Kaya lagi ang bitbit na lang nila. Cellphone, all in one na. Nandun na lahat, di ba? Grabe, makalimutan na lahat. Wag lang ang cellphone kasi nandun na lahat. Kaya iniingat-ingatan natin ang phone kasi nandun na siya.
So, ganun ka buti ang ating pa rin Panginoon, no? Kahit dumadami ang mga high-tech, AI, tandaan po natin na mas makapangyarihan ang ating Panginoong Jesus. Siya po ang lahat ng may alam, no? Alam niya yung pinanganak ka, alam niya yung in the middle, alam niya yung future mo na hindi alam ng ibang tao, hindi alam ng AI yan. Maaaring makopya ka niya, makita niya, pwede ka niyang patandain, pwede ka niyang pabatain sa AI. Pero yung spirit po natin, yung nasa loob mo, hindi po niya kaya yan, no? Kundi kaya manampalataya lang tayo sa ating Panginoon. So, nandito na po ako muli. Shalom, shalom, and God bless you all. So, bye for now. Yan. Yan.